Si Robert Pickton ay nagmula sa isang pamilya ng mga nag-aalaga ng baboy sa Port Coquitlam, British Columbia, na nasa 27 kilometers silangan ng Vancouver. Ang kanyang nakatatandang kapatid na si Linda ay ipinadala upang manirahan sa Vancouver kasama ang mga kamag-anak dahil iniisip ng kanilang mga magulang na hindi angkop na lumaki ang isang babae sa isang farm ng baboy. Si Robert at ang kanyang nakababatang kapatid na si David, sa kabilang banda, ay nagsimulang magtrabaho sa bukid mula sa murang edad. Ang kanilang ina ay isang mahigpit na tao na inuuna ang mga alaga nilang baboy kaysa sa kalinisan ng mga anak at pinipilit silang magtrabaho ng matagal na oras sa pag-aalaga ng mga hayop. Madalas silang hinahayaang pumasok sa paaralan na hindi naliligo at amoy dumi ng baboy, kaya't tinatawag silang Stinky Piggy ng kanilang mga kaklase. Si Robert Pickton ay mas malapit sa kanyang ina at may hindi pagkakaunawaan sa kanyang amang mapang-abuso. Noong bata siya, ginamit niya ang kanyang ipon upang bumili ng isang guya na naging paborito niyang alaga. Ngunit isang araw, nang hindi niya ito mahanap pagkatapos ng klase, sinabi ng kanyang ina na tingnan ang kamalig, kung saan nadurog ang kanyang puso nang makita niyang kinarne ito. Noong 1963, huminto siya sa pag-aaral sa edad na 14 at nagsimulang magtrabaho bilang apprentice butcher. Sinubukan din niyang makapasok sa mundo ng baseball at pumirma siya ng kontrata sa Toronto Blue Jays. Naglaro siya para sa kanilang AAA affiliate, ang Toledo Mud Hens, at noong 1968, tinawag siya sa majors at nagkaroon ng 12 games sa Major League Baseball. Naniniwala ang iba na ang kanyang pagkatalo at pagbabalik sa Minor League Baseball ay nagdulot ng galit kay Pickton at posibleng naging dahilan ng kanyang mga krimen. Noong 1970, iniwan niya ang apprenticeship at nagsimulang magtrabaho ng full-time sa farm ng kanilang pamilya. Namatay ang kanyang ama noong 1978 at sumunod na taon ay pumanaw din ang kanyang ina. Iniwan nila ang bukid kay Robert at sa kanyang dalawang kapatid. Hindi gusto nina Linda at David ang buhay sa bukid. Kinuha ni David ang bahay at si Robert naman ay nagsimulang mamuhay sa isang trailer sa isang liblib na bahagi ng farm kung saan siya ay nagpatuloy sa pamamahala ng farm.
Nagsimulang mapabayaan ng magkapatid na Pickton ang operasyon ng kanilang farm, kaya't nagrehistro sila ng isang non-profit na organisasyon, ang Piggy Palace Good Times Society, sa gobyerno ng Canada noong 1996. Ang layunin ng organisasyong ito ay magsagawa ng mga espesyal na kaganapan tulad ng mga sayawan, palabas, at iba pang pagtitipon para sa mga serbisyo at organisasyong pang-sports. Kasama sa mga event na ito ang mga rave at wild party na kadalasang dinadaluhan ng mga sex worker mula sa Vancouver. Ang ilan sa mga kaganapang ito ay umaakit ng hanggang 2,000 katao at naging paborito ng mga miyembro ng Hells Angels, isang kilalang outlaw motorcycle club na madalas dumaan sa farm. Noong March 22, 1997, isang babae na dinala ni Pickton sa kanyang farm ang nanlaban nang subukan siyang posasan. Sa kanilang pagtutunggali, pareho silang nagtamo ng malubhang saksak. Tumakas ang babae at tumakbo sa kalsada, kung saan nakakita siya ng isang kotse na tumawag ng ambulansya. Dinala siya sa Royal Columbian Hospital sa New Westminster, habang si Pickton naman ay dinala sa parehong ospital para sa kanyang mga pinsala. Sa ospital, napansin ng isang orderly ang isang susi sa bulsa ni Pickton na akmang-akma sa posas na nasa pulso ng babae. Dahil dito, inaresto si Pickton at kinasuhan ng tangkang pagpatay, pag-atake gamit ang isang armas, at sapilitang pagkulong. Gayunpaman, ang kaso ay napawalang saysay dahil hindi itinuturing na karapat-dapat na saksi ang babae, dulot ng kanyang pagkagumon sa droga. Ayon kay Pickton, ang babae ay isang hitchhiker na umatake sa kanya. Noong unang bahagi ng 1999, isang manggagawa sa farm ni Pickton, si Bill Hiscox, ang nagbigay ng impormasyon sa RCMP tungkol kay Lisa Yelds, isang malapit na kaibigan ni Pickton. Ayon kay Hiscox, sinabi ni Yelds na nakita niya ang mga damit, pitaka at mga papeles ng mga nawawalang kababaihan sa farm ng baboy. Naniniwala si Hiscox na ang mga ito ay pag-aari ng mga nawawalang babae. Sinubukan ng pulisya na tanungin si Yelds, ngunit hindi siya nakipagtulungan. Ito ang pangalawang pagkakataon na nakipag-ugnayan si Hiscox sa pulisya tungkol sa kanyang mga hinala, ngunit hindi sila nakakuha ng search warrant dahil sa kakulangan ng pisikal na ebidensya at dahil ang mga impormasyon ay batay lamang sa hearsay o mga pahayag ng isang taong hindi direktang saksi sa insidente. Nangailangan ang pulisya ng konkretong ebidensya o ulat mula sa isang saksi sa criminal activity.
Noong 1999, isang impormante ang nagbigay ng impormasyon sa Vancouver Police na isang solong ina at adik sa droga na nagngangalang Lynn Ellingsen ang nakakita ng katawan ng isang babae na nakabitin sa katayan ng baboy ni Pickton. Nang tanungin ng pulisya, unang itinanggi ni Ellingsen ang insidente, ngunit kalaunan ay inamin niyang nakita niya ang katawan noong March 20. Hindi niya ito iniulat dahil natatakot siya kay Pickton at umaasa sa kanya para sa pera na ginagamit niyang pambili ng droga. Ilang buwan pagkatapos nito, ang mga Pickton ay dinemanda ng mga opisyal ng Port Coquitlam dahil sa paglabag sa zoning ordinances. Ang kanilang farm ay hindi nakasunod sa agricultural zoning at binago nila ang isang malaking gusali sa farm para maging venue ng mga sayaw, konsyerto at iba pang libangan. Nilabag ng mga Pickton ang mga legal na hakbang at nagdaos pa ng isang New Year's Eve party noong 1998. Dahil dito, naharap sila sa isang utos na nagbabawal sa mga ganitong kaganapan sa hinaharap at pinayagan ng pulisya na arestuhin at alisin ang mga dadalo sa mga party sa bukid. Noong sumunod na taon, tinanggal ang non-profit status ng Piggy Palace Good Times Society dahil sa kanilang kakulangan sa pagpapasa ng financial statements at sa kalaunan ay nabuwag ang organisasyon. Noong 2001, nagsanib puwersa ang Vancouver Police at RCMP upang buuin ang Project Even-Handed, isang joint task force na nakatutok sa mga nawawalang kababaihan mula sa downtown Eastside. Noong February 2002, isang dating empleyado ni Pickton, si Scott Chubb, na nagtrabaho bilang truck driver sa farm, ang nagbigay ng impormasyon sa RCMP na nakita niyang may mga ilegal na baril sa trailer na bahay ni Pickton. Ang impormasyon ay sapat upang makakuha ng search warrant. Noong February 5, sinalakay ng task force ang farm ng baboy. Bukod sa ilang mga ilegal at hindi rehistradong armas, nakakita sila ng mga bagay na may kaugnayan sa mga nawawalang babae. Tulad ng mga posas, damit, sapatos, alahas, at isang asthma inhaler na nakapangalan kay Serena Abotsway, isa sa mga nawawalang babae. Ang pagsusuri sa DNA ng dugo na natagpuan sa isang motorhome sa sakahan ay nagpapatunay na ito ay kay Mona Wilson. Noong February 22, 2002, muling inaresto si Pickton at kinasuhan ng dalawang kaso ng pagpatay. Sa kalaunan, umabot sa 26 na kaso ng pagpatay ang isinampa laban sa kanya. Habang nakakulong si Pickton sa Surrey, British Columbia, kasama siya sa isang selda ng isang undercover officer ng RCMP na akala niya ay isa pang detainee. Sa kanilang pag-uusap, sinabi ni Pickton na nakapatay na siya ng 49 na babae at nais niyang gawing 50.
Ang piggy farm ni Robert Pickton ay naging pinakamalaking crime scene sa kasaysayan ng Canada. Nakarekober ang mga investigador ng higit sa 200,000 DNA samples at 600,000 na mga exhibit. Upang magsagawa ng paghuhukay, kinailangan ng mga archaeologists at forensic experts ng mga heavy-duty equipment para salain ang 383,000 cubic yards ng lupa sa paghahanap ng mga buto ng tao. Tinatayang ang kabuuang halaga ng investigasyon ay halos $70 million. Mula 1978 hanggang 2001, hindi bababa sa 65 kababaihan ang nawala mula sa downtown east side ng Vancouver. Ayon sa mga kamag-anak ng mga biktima, marami sa kanila ay mga indigenous at matagal nang ipinagwalang bahala ng mga autoridad ang mga kaso ng pagkawala ng kababaihan na hindi nila itinuturing na may pattern. Sa 26 na kaso ng pagkawala na opisyal na iniuugnay kay Pickton, may isang insidente noong 1995, isa noong 1996, anim noong 1997, apat noong 1998, lima noong 1999, dalawa noong 2000, at pito noong 2001. Ang iba pang mga pagkawala bago at sa panahong iyon ay hindi opisyal na ikinabit kay Pickton dahil sa kakulangan ng ebidensya. Nahirapan ang mga forensic analysts sa pagkuha ng mga ebidensya dahil posibleng ang mga katawan ay nabulok na o kinain ng mga insekto at baboy sa sakahan. Sa mga unang araw ng paghuhukay, nagdala ang mga forensic anthropologists ng mabibigat na kagamitan, tulad ng dalawang 50-foot flat conveyor belts at soil sifters upang matulungan silang makakita ng mga bakas ng mga buto ng tao. Noong March 10, 2004, ipinahayag ng gobyerno na maaaring dinurog ni Pickton ang laman ng tao at hinalo ito sa karne ng baboy na ibinenta niya sa publiko. Nagbigay din ng babala ang autoridad sa kalusugan ng lalawigan. May mga ulat na siya mismo ang nagpapakain ng mga katawan sa kanyang mga baboy. Noong December 2007, si Pickton ay hinatulan ng habambuhay na pagkakulong na walang parol sa loob ng 25 years. Siya ay unang ikinulong sa British Columbia, ngunit inilipat sa Port Cartier Maximum Security Prison sa Quebec dahil sa banta ng seguridad. Isang quote na nauugnay sa kaso ang nagsabi, "Ito ay isang kwento ng pighati at tama ang mga pamilya, hindi sila pinansin." May mga pamilya na nagpunta sa Vancouver Police District upang i-report ang pagkawala ng kanilang mga kamag-anak at sinabi lang sa kanila na "buzz off." Dahil sa kanilang trabaho sa prostitusyon, hindi sila binigyan ng agarang pansin.
Sa isang press conference, humingi ng tawad si Deputy Chief Constable Doug Lepard ng Vancouver Police Department sa mga pamilya ng mga biktima. Ayon sa kanya, "Galing sa kaibuturan ng aking puso, sana ay nahuli namin siya agad. Kung maibabalik lang ang panahon para maitama ang mga pagkakamali, sana ay mas maraming buhay ang nailigtas. Kaya sa ngalan ko at sa ngalan ng Vancouver Police Department at sa lahat ng kalalakihan at kababaihan na nagtrabaho sa imbestigasyong ito, nais naming iparating sa mga pamilya kung gaano kami kalungkot sa pagkawala ng inyong mga mahal sa buhay dahil hindi namin nahuli ang halimaw na ito ng mas maaga." Matapos maaresto si Pickton, naglahad ng testimonya si Lynn Ellingsen na nakita niya si Pickton na binabalatan ang isang babae na nakasabit sa isang meat hook ilang taon na ang nakalipas. Ayon sa kanya, hindi niya ito inilahad sa kahit sino dahil sa takot na mawalan ng buhay. Gayunpaman, inamin ni Ellingsen na pinilit niyang mangikil kay Pickton hinggil sa insidente ng ilang beses. Noong May 2013, nagsampa ng isang civil lawsuit ang mga anak ng mga biktima laban sa Vancouver Police Department, Royal Canadian Mounted Police, at ang Crown dahil sa pagkabigong protektahan ang mga biktima. Noong March 2014, nagkasundo sila at bawat anak ng mga biktima ay tumanggap ng 50,000 Canadian dollars. Noong May 19, 2024, inatake si Pickton ng isa pang preso sa Port Cartier Institution sa Quebec. Ang presong si Martin Charest, na may history ng pananakit sa ibang mga preso, ay sinaksak si Pickton sa ulo gamit ang sirang hawakan ng walis. Inilipad si Pickton papunta sa ospital at nilagay sa life support. Pumanaw siya sa ospital sa Quebec City noong Mayo 31 dahil sa mga komplikasyon mula sa atake.